Nilagang ano? Baka.
Ano pala ako yun? Hindi na ano.
Baka, ano? Saka meron pa tayong pritong ano.
Ano?
<laughs> Oh, kain na tayo. Yan, nakapaglagay na kami ng mga scaffolding dito. Kahit na may tubig. Ah, na pare. Yan mga ba? Ready na yung silta natin para sa buusan. Togi, good morning. So yan mga boss. Dito tayo sa San Nicolas Project. Ayan. Update po tayo dito sa project natin sa, sa San Nicolas mga boss. Ayan, good morning po. Dito yung tropa natin, dalawa muna sila. Si Melvin at saka si Parimbong. Ayan, ito yung pinadditional ni Madam. Ayan, Melvin. Dito muna siya, tsaka si Parimbong.
Morning, good morning mga bossing.
Yung pinadditional niyang ano, uh, bubong ng garahe dun sa kanilang sasakyan. Bali, dalawa po yung sasakyan nila. Yung isa, dito lalagay. Kasi lumulubog po to. Lumulubog din. Lahat ng mga project natin, lumulubog.
Papasuyo ko na yung bata pagkabak.
Ito, dinatnan na nga po natin to. Hindi po tayo yung gumawa niyan. Ganyan po yung design na ginawa nila noon. Tapos yung sasakyan, pagka lumubog yung ano, yung kalsada, tsaka to, iaakyat daw rito. Tapos lalagyan lang natin ng bubong yan, mga boss. Tapos ito po flooringan. Ito ang mga tubo nila, dati pa rin to. Gagawin natin mga poste. Ayan na.
Mga pundasyon, tatlo. Tapos yun doon, papatong lang doon sa poste doon. Tapos yung bakod natin dito, tapos na yung ginawa nating bakod. Ano lang po, wala siyang plastering, ganyan lang po yung pinagawa nila. Ayan po yung taas niya. Tapos, barbed wire, lagay din tayo. Para safety. Taas. Huli lang po yung plastering. Sabi ni madam. Ito, tapos na yung mga sinira natin. Ayan o. Kulang pa yung ilaw dito tsaka yung mga cove light. Di pa nilagay nung electrician nila. Ang linis no? Wow. Ah, hindi pa naka ano. Hindi pa ata nakatap. Ah, dito. Ayun o. Cove light na lang po yung kulang dito. Okay. Ayan. Ang ganda. Okay na po yan. Ano lang po yung kulang, yung mga ilaw na koba tsaka yung center light. Tapos linis-linis na lang. Okay na. Tapos na. Okay na po to. Ito na naman bubong ng garahe ang ginagawa natin. Pinopormaan yung mga poste, patungan ng mga tubo, pipe. Yan. Yan, nakabuhos na yung mga poste natin. Yung mga forma. Dalawa. Isa na lang yung binubuhusan natin. Ito yung sobra. Sabay na yung ano bukas tsaka yung poste.
Ilan niya supot?
Hindi na po kapinabang.
Ah. So yun mga boss. Ah, ayan po yung update natin dito sa San Nicolas Project. Sa ginagawang ano, gagawin nating garage roofing. Ito, tapos meron tayong libreng tanghalian kay Madam Ruth. Ayan. Libreng tanghalian po.
Hindi rin. Kain po.
Ah, hugas muna tayo ng kamay. Na, para makakain tayo marami.
Pangalan po rin. Makikikain, makikain ng mga tao.
<laughs> Ay. Sarap ng ulam natin mga boss, oh. Nilagang ano, baka.
Pasko na pala ako yan. Hindi na na.
Baka, ano? Saka meron pa tayong pritong ano, manok.
Wala nang, wala nang bunga yung sili eh.
<laughs>
Wala nang bunga yung sili.
Oh, kain na tayo. Kuya, tara kuya, kain na.
Sige. Sige.
Kain na po, tay.
Alright.
Naubos na yung bunga ng siling labuyo eh.
Mm.
Pinuyat kami nung
Mm. Ay, ay pala, ay.
tugtugan nila dyan kagabi.
Ah, ano yung, ano yan kuya?
Ay. Ayan mga boss.
Ano yun? Pa, ano yun, meeting o?
Sabaw muna.
Hindi, di ba piyesta?
Gay.
Ay. Sarap.
Nagpalaro sila sa bakla.
Ah, para budget ko. Hmm, ayan.
Oo, tapos nag, nagano sila ng painom sila dyan. Libreng inom dyan sa kalsada.
Hmm.
Naglagay sila ng mga lamesa. O di siyempre, dinayo ng mga lasinggero.
Galing.
Mm-mm.
<laughs> Alam mo naman yan, hanggat may alak, hindi hihinto yan.
Oo. Sino nagpainom, tay?
<laughs> Naabot ng umaga.
Sino nagpainom, tay?
Eh, si Mayor, at saka si ano, Congressman.
Hmm. Adayuin sila yung mga partido.
Eh, kaya yung tugtugan dyan, ang lalaking speaker.
So yun mga boss, tapos na yung tanghalian natin. Napakasarap na nilagang baka. Tsaka uh, pritong manok. So yan, uh, iwan muna natin yung project natin dito. Kasi di pa tayo makagalaw dyan kasi basa pa yung pangaposte natin. Wala pa yung mga materyales. Baka punta muna po kami sa San Gabriel Project. Doon muna kami gagawa. Samahan yung mga ibang tropa natin doon. Eh. Okay, San Gabriel Project po tayo mga boss.
Ayan. Ito pala ito. Ayun, nandito na tayo. San Gabriel Project. Okay, andyan na yung buhangin natin mga boss. Tapos yung kabila, ginagawa nila. Yung ginagawa sa kabila, ayan o. Ito yung sa atin. Yan yung mga materials natin. Hollow blocks, buhangin, tsaka graba, semento, bakal. Bali, ito yung pinaka-flooring natin sa loob. Ayan o. Ito, pinaka-flooring. Yan yung elevation natin. Tapos tatlong step. Magmula doon. Hanggang po dito, tatambakan yan. Doon yung pinaka-step niya. Doon sa labas. Tatlo. Ito yung dating lababo. Tapos pinaka-flooring natin. Ito. Ito yung gagawin nating lababo. Yan, nakalayout na. Pinakalababo niya yan. Yung sasara pa natin yung ano, yung mga bintana. Ito. Forma na sa slab yung ating safety tank para sa C R. Tatanggalin to. Babaguhin natin lahat yung tiles yan. Mo-modern natin. Pati yung bintana, tataasin natin yan. Tapos ito yung mga kalakal boys ha. <laughs> Kalakal boys.
Nagbuburak kami rito.
<laughs> Tama boss, palalagay, lalagay na natin yung mga scaffolding dito para matanggal na yung mga spandrel. Tapos yung flashing gutter bago tayo magtanggal ng mga bubong ng yero. Gatong na lang yan. Tapos uh, four inches yung kanyang pinaka-slab flooring. Yung safety tank natin. Ayan, baklas na lahat yung kisame. Yun na lang pong sa ano, sa labas.
Yan, nakapaglagay na kami ng mga scaffolding dito. Kahit na may tubig. Ah, na pare.
Hmm. Kaya natin yan.
Yan ah.
Gagawin paraan.
Parahan, diskarte lang. Ay. Eh, akyat tayo sa taas. Ayan o. Pwede nang tanggalin to.
Sira, gawa.
<laughs> Sisira tayo.
Sira, gawa.
Yan, nasa tabi tayo ng ano, parang dagat. Diba? Ay, mga bahay doon, no?
Sira tayo tapos gagawin natin ulit.
Siguro masarap tumira doon, no, Melvin? Doon, no? Sa mga bahay na yan, no? Walang marites.
Walang
<laughs> Wala.
walang
Ay, mga boss, oh. Walang marites daw doon.
Mapayapa. Mapayapa ang buhay mo.
<laughs> Alam pa kailangan may bangka ka ron. Dati pong ano yan, dating palayan. Ngayon, di na lumilitaw.
Mahal nga pare.
Tapos dito sa likod natin, ayan.
Ano kami?
Nakatambak na to. Yun naman. May tubig doon sa kabila. Oh.
Ito, tanda nga pong isang. Ang simbahan pala eh.
Oh, time check tayo. Quarter to three. Merienda na tayo. Yan. Lalagyan ng mga bakal si Pax. Okay, break time, break time.
Hindi, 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 hindi.
Yay.
Hindi na ganap ko. Punta na yung nag-asa mo dito mga kaya? Tutong?
At saka yun.
Na?
Ate nga.
Hmm. Ayun, tumigtig na yung ano, yung bell natin. Break time. Ay. Garahin mo natin yung mga ano natin, yung mga pangakot. Ayan ah. Libreng merienda ni Nanay Mosa. Halo, halo. Halo, halo, at saka ito, pandesal. Oh, may na. Merienda tayo na. Ano tayo? Lima.
Lagyan natin ng
Anong goto?
Yelo oh.
Gatas ng ina.
Gatas ng ina.
Gatas ng ina.
gatas ng dalaga na. Mm.
Wala nang gatas. Wala nang gatas ang ina.
Sarap.
Bayan di medede. Hindi yung...
Okay.
Hindi yung baby.
Sarap ng halo-halo.
Gatas.
Bo, bo, ako ka. Bo,
Tumataya.
Mm.
Pasago. Ay, kuya sago. Panyago. Sago.
Ako pa.
Hindi.
Hmm. Tabla ka pa. Oh!
<laughs>
Ito oh.
Mga ba, ready na yung sibitan natin para sa buusan. Baka next day lang, bukas natin bubusan. Alanganin na po. Kaya nakaprepare na po yan para bukas. Tapos lalagyan natin ng saara para waterproofing. Yung kanyang door din sa shower area, yon. Door din dito sa water closet, sa lavatory. Pero yung kanyang water closet niya yan. Tapos dito, tinatanggal na yung mga spandrel.
So be how supposed to live.
Yan, tanggal na yun doon. Yun naman.
Oh, not in you so long.
Malamig ang simoy ng hangin, ano?
Press, press.
Let's go.
Nakakatuyo ng pawis.
Ano pare, nakapag-desisyon ka na doon sa mga bahay doon. Kung gusto mo tumira. <laughs>
Pag-isipan pa, pare. Tignan mo lang muna. So, yung buhay ng ano dyan.
Ayan doon, no? Ah, walang marites doon.
Payapa. Payapa.
Payapa ang buhay doon sa mga bahay doon.
Eh, sayang lang muna. Ito, kadagulan.
Mm-mm.
Kaya mo, makakagwas siya mo.
Ayun, oh, meron, meron pa doon, oh. Ayun.
Parang kuha sila niya.
Tayo sila dito yung
Ha?
Na.
yung sila mo.
Okay, taga sila siya na. Kita na.
<laughs> Payapa ang buhay sa mga bahay dito.
Hindi ako anak kiniling, may mayari, oh.
<laughs>
Wala. Ako anak kiniling. Tama pa yan, oh.
Tapos doon meron ano, may mga tulay pa doon, no?
Eh.
Yun, oh.
Dati lalaman din na, boss, eh.
Dati kaya yan, pilapil na rin.
Ano niya mag-obra tamo kay kay last year, lalaman din eh, pilapil pa na, makakaila pa.
Mm, mm, mm.
Yung inigtete na lang mo.
Ay, tanggal na yun dito. Dito naman sila sa ilalim. Hala ko muna. Ayan. Akyat po tayo sa taas.
Tarulas yung guy, boss, ha?
Oo. Yun. Ayun pa. Okay. Ayan mga boss, yung babaklasin natin yero, kinakalawang na.
Imoto.
Papalitan natin ng bago yan, long span. Kaya may tulo, puro ano lang, puro duktong lang kasi ito eh. Ah. Pati yung gutter, tatanggalin din natin yan. At saka to, lahat po ng bubong dito, babaguhin natin. Ayan mga boss, na nakalahati na yung ating tambak. Siguro bukas na naman yan. Kaya ma ano na, mauubos na bukas yan. Kaya time check po tayo, quarter to five na. Kaya isang biyahe na lang para pahinga yung mga tropa natin. So ayan mga boss. So dito na lang po yung vlog natin. Ayan yung update natin dito sa San Gabriel Project. Okay, kita-kits na lang po sa next video mga boss.